Hi mga beshi ko!
Hi mga beshi ko! It's me, Kristel.
And it's me, Zandro.
It's me, Mami! And it's me, Sam!
It's me, Maya.
For today's video mga beshi ko, samahan nyo kami dahil kakain kami ngayon sa Yakiniku!
Yakiniku! So ano pang hinihintay nyo? Let's go!
So ayun mga beshi ko, syempre dahil nasa Japan tayo, susundin natin yung mga tradisyon nila. Bawal nga pala ipasok yung mga sapatos sa loob nito.
Bakit? Bakit? Ah, bumili, bumili, bumili. Halika na, halika na.
Ay, uy, okay ka naman.
Ito nga pala tong mga to, ito yung mga bestseller nila. Napakasarap nito at napakalambot.
Yes mga beshi ko, quality talaga ang mga Japan meat. So ito nga pala yung menu mga beshi ko. Napakaraming pwedeng pagpilian. Halos lahat ng mga nasa menu ay talagang premium. Pag sinabing Japan meat, talagang malambot at talagang juicy.
Alam nyo ba mga beshi ko, isa rin sa mga dinadayo ng mga turista ang pagkain ng Japan.
Correct, tama ka dyan, B. Talaga naman kasing napakasasarap ng mga pagkain dito.
Isa pa sa maganda dito sa Japan, yung mga staff nila ay talagang magagalang at hinding-hindi ka sisimangutan. Talagang bibigyan ka ng good customer service. Hindi katulad sa Pilipinas, lagi nakabusangol, minsan di ka pakikibuin. Charis!
Ah. Yahoo! Ah, ah, sige. Ayan, salad tayo ngayon. Yahoo! Yahoo! Ayan siya. Hi. For you, Sandro.
Ay, thank you so much.
Yes. Ah, and for you.
Thank you. Sarap, fresh.
Yes, fresh na fresh. Kaya, mana.
いらない。
Ay, mana, tomato des. Ay, ay,
やだ、トマトがいい。
ah, tomato dati ne. Hi. Ay, eh, sarap. Ah. Ito, masarap dito. Ito lang.
Ayan.
場所あったら
Tapos,
Tapos, forward mo yung ano niya.
hmm. Okay.
Yahoo! Ay nako mga beshi ko, talagang napakasarap ng meat ng Japan. At ang kagandahan pa dito mga beshi ko, balanced diet dito, kailangan lagi silang may gulay.
Oo nga, B, na-miss ko tong Yakiniku.
Dahil,
Two years ba naman tayong hindi nakakain nito?
ito ang masarap.
Kain ka kasi.
Sarap.
Tabi tayo, no, mami. Ito ang masarap. Wow, ito ang masarap. O, mana, oh.
Ano ba yan?
Yeah. Ito ang pata ng baboy. Nilaga. Yan, no? Ganyan siya kain. Mm. Mm. Malambot. Mm.
これアイス食べる？
Mm.
アイス。
Mm.
ね
Agad.
え。
At
なんか食べれば？
yun siya, oh. Mm. Ang tinatawag na tonsoku sa Japan. Pata.
Tong Soku?
Mm. Tonsoku.
マミ、もし、それしたら、今お もちゃくださいって言って。
Bago na yung ano nila ngayon, yung yung parang gel nail. Ginaganon, iniinit.
Ta, ano?
今来たの。
Ay, ganun.
Ta, ano
Ah, yung may U V?
Oo, yun.
Taray.
Kayo, anong gusto nyo?
Ako tayo.
Ako, tubig. Kayo.
Order ka kung anong gusto mo.
Oo nga.
あれ、朝飲んでもいいよ。
Order ka pa, ikaw na girl.
Ay! Wala akong ano. Ohashi.
朝だね、朝だね。あ、
Fresh. Babae.
足、
Ganda mo dyan.
足
スイカ。
Ano ko? Ano ba yun?
Ay, wow.
おお。はい。
Wow. Mm,
Ano yun, te?
Mm,
sarap.
Bago lang yun.
sarap.
Ang init.
おお、全部じゃないよ。
Sarap.
Dito sa Japan, pag nag-order ka ng sunset ng meal ng baby, mayroong free laruan, mamimili ka lang kung ano ang gusto mo. Marami siya. Marami siya mamimili ka. Kaya lang, isa, isa lang.
Oo, isa lang.
Pero marami kang pagpipilian.
これにした。
Ayun yung gusto niya.
Ano napili?
Pakita mo, Mana, dito, oh.
Ito ang napili ni Manami.
Wow.
Um, tapos babalik ko doon. Sa
Isa lang talaga, hindi nandadaya, no?
hindi nandadaya.
Yeah.
Sarap, oh.
Thank you, ma'am. Ba yan? Akin yan eh.
Ayan. Ayun, sarap.
あ、でもいいじゃん。
Ito ang masarap, makapal na malambot.
Oo nga, pengi rin ako niya. Ay, patingin nga. Sarap po.
できた？ゆっくりやんないと。
Makapal na, malambot pa.
Tapos
Ito yung sauce niya.
あ、マナちゃん、これ食べないと。
Ito yung sauce.
あれ？
あ、次が一つで。
Sarap po.
まだ。
Wow.
Bet.
Ito ay
Collagen.
いいよ。
collagen.
誰だ誰だ。
Ay, ay.
Ayan, ano yan?
Soup.
Anong soup yan?
Eh, nantoka soup.
Yan, maanghang yan.
Konti lang.
あの、最後に落っこっちゃうじゃん。見せてあげる
Okay na to, girl. Oh, sausaw natin.
Ang sarap. Ayan doon.
Oh no, my garlic.
Sando muna.
Thank you.
Ay, my God. Nauna pa. Nauna pa sa akin.
どこにも行くじゃない。まだまだ、絶対行ってから。
Hindi na rin mangunguya.
Ayan.
You.
For me.
Ito, sausaw muna natin.
Sobrang.
Dito.
For you.
Ayan.
Lagyan mo ng wasabi.
Thank you.
For me na lang. Yahoo!
これまだだよね。
ねえ、ヨーヨーあるよ。
Asa na ang wasabi? Lagyan natin ng wasabi.
Ako din.
レビー。
Sa ibabaw.
Ako din konti. Mm.
おうおう。
Ayan, titikman natin yung, anong meat ba to? Japan meat. Ayan, mataba.
早く。
Ay, grabe mga beshi ko. Itong meat na to, napakasarap talaga nito. As in, napakalambot, napaka-juicy, mga mami.
Tang.
Lambot.
Tama, tama.
Ayan, ano yan? Anong meat to?
Anong meat to sa?
Basta Japan meat. Ang sarap, oh.
Tokusen kalbi.
Ah, Tokusen Kalbi daw.
Pinakamalambot na karne.
Ang pinakamalambot na karne dito sa Japan, oh. Ayan, isa rin sa mga favorite namin to ni ate, ang
Mana? Dapat ba?
Hormone.
hormone, collagen.
Kaya, kaya mo ako
Ayan, oh, sobrang lambot niyan mga beshi. Ayan, collagen. Ayan, lagay na, sausaw natin dito sa sauce. Ayan, dyan. Tapos, lemon. And then, kakainin na natin siya. Mmm, sarap. Sobrang lambot. Mga beshi ko, tignan niyo si Sandro. Busy-busy.
Ito naman ay mushroom with cheese.
Ayan, mushroom with cheese daw. Ayun.
Yeah.
Ihaw mo lang yan.
Ihaw mo na siya. Pag nakikita natin nagme-melt na or na
あ、本当だ。
Luto na.
na luluto na yung cheese, pwede natin kainin.
あ、この人だよ。
Yes.
はい、聞いてた。
Ayun pa oh. Sarap po. Ay, dami pasabog to, mami ko.
Opo, ayan.
Collagen, tsaka ito malambot.
あ、これうまそうね。
Ayan si Mana.
うん。
Sarap ng food ni Mana.
Collagen.
やめろ、お前。
Mana, hi ka kay ano, YouTube. Bilis. Hi, YouTube. Hi, YouTube. <laughs>
Bilis, human ni Nacho.
Sabi mo, hi, YouTube. Bilis, para mapanood mo.
Ay,
Ikakimit ay, bilis.
eto, naku, napakasarap ng kamatis dito.
いや、やめ、やめ、やめ、やめ、やめ、やめ。
Ayan, kamatis.
Napakatamis yan. Yan, kamatis, oh.
どこ行くんだよ。
Yan, tapos, subo lang ha.
Ayo.
Isang kainan lang.
アイスクリームいいよ。自分でできる。
Lambot.
できない。
Matamis. Mag-hi ka.
やめて。おう。
<laughs> Mana, ang mushroom.
Ito na ang mushroom with
Kunin mo.
あとよよ。
cheese.
Wow, thank you.
Ayan. Paano kainin yan, girl?
Ay, dahil.
Turuan mo naman.
Ikaw na.
Turuan mo na, turuan mo naman ng mga beshi ko.
Mainit. Mainit yun.
So, hindi pa, hindi pa siya luto.
Uh,
Hindi pa siya luto. Hindi pa siya, matigas pa yung cheese.
collagen.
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 Or, sayang naman ito, parang
Forever. Para forever young, mag-collagen. Kaya bili na kayo kay Crystal Essential.
あ、
Charot lang.
Yeah.
<laughs>
まなちゃん。食べな。
Ayan. Nagtutulong-tulong na sila. Charot.
食べろ。
Ah.
Yan talaga yung bet mo. Ito, dapat ito.
ay,
Akin, yeah.
Ito.
yan.
言っていいよ。
Ano?
Yeah, be.
Ang sarap oh. Tignan natin yung mushroom. Sarap oh.
Yan, sarap niya.
Mausok pa.
こ れよ。
Bahala kayo dyan.
Oo.
これよ、本当。
Mainit, mainit pa
で、まだ。
Mainit yan, ha.
yan, mami. Huwag mo akong budulin.
Kaya gaganda natin. Kailangan niya.
Natin kasi mainit yan.
Sobrang init.
Sobra. Mamaya na.
Sige na, pakita mo na sa amin.
Ay, binubudol.
Kaki, ano ba yung oyster?
子供の時から
Oyster.
Oyster soup. Oyster soup.
Fresh, babae lang. Ayoko na.
Gulo na sila.
Sayang karne.
Ay, sunog, mga beshi ko.
あ、なんで食うちゃったよ。
Nasunog.
Yada.
ああ。
Yada. Oh. Kari.
Ayun, nandun siya. Ayan, dyan.
Yun, sarap.
Sobrang sarap.
Malambot.
Malambot. Talagang Japanese.
Japanese meat.
Hmm?
Ano masabi mo?
Sarap. Napakasarap. <laughs>
Ayan, ito yung mga tinatawag na drink bar, mga beshi. Ayan, kuha ka ng bagong baso. Ayan. Ano yan?
And then push.
Ayan, push mo yun lang.
Push the ice dispenser. Okay.
Drink all you can yan, mga beshi ko. Ayan, tubig. Diyan kinukuha yan. Ayan. Next. Ayan, kuha mo ako ng ice ulit. Sige, ito daw kay Sandro, yung Fanta Lemon.
Fanta melon.
As Fanta Melon.
Fanta melon.
Ayan.
Ito nga pala guys, yung isa sa mga paborito ko yung drinks nila guys. Itong Fanta Lemon.
Yes, Fanta Melon. Next naman sa akin, ano lang ako, Coke. I Minute Maid Orange na lang ako. Ayun o, bongga. Minute Maid Orange.
Okay.
Ayan. Okay. So, ayan. Okay na.
せーの。
最初グー、じゃんけんぽい。
チャンピオン。あとさんにんは。
Champion!
Okay
Yay! Isa pa, isa pa. Saan kayo na?
チャンピオン食べんの？
Oh, dali. Ay, lang mo na, Luis.
Ay, isa pa. Taisho, good. Janken, boy.
食べてね。
Champion!
Yay!
Champion!
はい、はい。
Yay! Wow! Yay!
Yay! Galing. So ayan mga beshi ko, hanggang dito na lang po muna. Gotso sa Madeshita! Bye!
Thank you for watching!
Subscribe now!
Subscribe now!